At dahil mataas ang views natin sa lugar ng Malolos, ay meron tayong iba-vlog na lugawan sa Malolos. At ngayon, tikman natin ang lugawan dito sa Malolos. At matatagpuan yan dito sa Paseo de Congreso, Malolos, Bulacan. At ngayon, subukan naman natin kainin ang lugawan dito sa Malolos. Ang bukas nga pala nito, 2 PM hanggang 2 AM na madaling araw. Kaya guys, bumili na kayo hanggang madaling araw pa yan. Tinake out ko na nga pala ito guys, para sa amin ko na lang kainin.
Guys, tikman natin itong lugaw nila. Ito. Ito. Tikman natin. Okay lang yung lasa. Okay lang yung lasa niya. Tapos tikman naman natin itong tokwa. Ito yung gusto kong sausawan, yung manamis-namis. Para pag sinaw sa pagkain na naman sa lugaw, masarap. Ito namang baboy nila. Panalo guys. Ito naman guys. Ito. Ito, anong tawag dito? Yung ginagawa ko lagi sa lugaw, sa goto. Sarap.